Sa isang diyang take out.
Init yan.
Sabihin niyo! Sabihin niyo!
May ano tayo ng
Bulaw! Ano ba?
Ano po?
Bulaw!
Doon, doon, doon. Init.
Kasi ate hindi rin papakayan din. Bakit? Nagkasama, nagsasama sila.
Oh, hipan mo muna. Blow muna, blow.
Pwede tayo anak sumisimba. Pwede tayo simba sa sa
Sobrang init! Sobrang dyan!
Blow.
Sino pa po ito? Wala na. Maring meron na kayo?
Meron na.
Meron na.
Ayos na.
Pasan ka ka?
Ayos na kami eh.
Ha?
Ang akin ay dalawang special, isang regular. Tama.
Mga yan, may order ba yan?
Yan, bigay mo na dyan.
Yum, yum,
Oh, wait lang, B. Wait lang, wait lang.
yum, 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 yum.
Wait nga. Ito na. Oh, ito na.
Yum!
Yan oh. Ay, pa anak.
Mm. Would you blow na?
Mm, mm, mm.
Nagbulalagda din ako eh.
Mm, mm.
Aba, ba't naglomi si Hine?
Ako naman ang gisado ngayon.
Nakain ko dito yung ano. Parang ako.
Ninang!
Ginagaya ka?